Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni ate ninyo para sa susunod, updated po kayo sa lahat ng mga i-explore ko na mga bagong impormasyon. Maraming maraming salamat sa inyo. Pero paalala lang po, ako po ay hindi nagbibigay ng medical na payo, diagnosis o panggagamot. My channel is purely for educational purposes only. Maraming maraming salamat po. At huwag na po tayong paligoy-ligoy pa guys. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa isang tanong ng aking isang subscriber. Pero wag na po nating banggitin kung sino man siya. Ito po ang kanyang tanong sa comment section. Dito ko na lang, hindi ko na siya sinagot doon at ginawan ko na lang ng vlog para naman may kaalaman sa pangkalahatan na. So ito po ang tanong niya. Madam, 3 beses po akong nagsasalsal sa isang araw. Ano ang epekto nito sa aking kalusugan? Virgin pa po ako at wala pang karanasan sa sex. So, yan po yung tanong niya. So, ayon sa aking pagsaliksik, ang regular na pagsalsal ay maraming benepisyo sa kalusugan. Tulad ng nakakahaba ng buhay. Alam nyo ba guys, dito sa Japan, kapag regular po na may tinatawag na masturbasyon o yung nagsasarili, ay inaano nila na may mahabang buhay. Kaya napaisip ako na kaya siguro ang mga Hapon <laughs> ay mahahaba ang buhay. Pero hindi naman doon na nauugnay, so baka magkaiba. So, yan po na maraming benepisyo sa kalusugan kapag regular na nagsasarili ang isang babae at lalaki. At tulad ng tawag dito, nakakahaba ng buhay, nakakatanggal ng stress, masarap na tulog pagkatapos gawin ito, at iba pang mga benepisyo, maraming marami pa. Sinasabi ko lang itong mga example, ano? Gayon pa man, andito na tayo. Gayon pa man, may mga masamang epekto sa kalusugan ang sobrang pagbabati. Ang ibig kong sabihin, iba po yung regular kaysa yung sobra, nasusobrahan sa pagbabati.
So narito ang mga masamang epekto sa kalusugan kapag napasubra ka sa pagbabati. So yung number 1, panghihina at pagkapagod. So ayan guys, kapag nasubrahan ang pagsalsal, napapagod din ang katawan at manghihina. Yan po yung number 1. At ang number 2, mahinang paningin. Nagkakaroon ng mahinang paningin ayon sa aking pagsaliksik ang sobrang pagbabati, ang sobrang pagpalabas ng similya o tamod. No? So, yan po yung pangalawa, maging mahina pansamantala ang iyong paningin hanggat hindi mo itinatama ang pagbabati. So, ang ibig sabihin, gawin nating normal lang, hindi po yung sobra grabe. No? Kasi meron talagang grabe na ang ginagawa. So, yan po yung number 2, maging mahina ang paningin. At ang number 3 naman, may posibilidad na pagkabaog. Ayon sa aking pagsaliksik, ang sobra sa pagbabati ay may maaring magdulot ng pagkabaog. Baog. Yung ibig sabihin, baka hindi na makaanak ang ibig niyang sabihin, baog. At ang number 4 naman, epekto sa pag-iisip. Dahil adik ka sa pakiramdam ng orgasm o doon sa yung labasan ka, nasarap na sarap ka, at ito na lang ang parating naiisip mo araw-araw. No? Kaya yan ang ibig sabihin, adik ka na sa pagpapalabas o pagbabati. Ito ay hindi maganda sa pag-iisip at magkakaroon ng masamang epekto ang sobrang pagbabati ayon sa aking pagsaliksik. So yan po yung number 4, epekto sa pag-iisip. At ang number 5 naman, ayaw mo nang makipagtalik dahil mas gusto mo na lang na parating solo play. O ibig sabihin, gusto mong nag-iisa ka na lang na nagpapalabas o nilalaro mo ang iyong sarili, nagsusolo play ka. Kaya yan po ang isang tendency na maaaring mangyari at yan ay nakakasira ng isang relasyon, lalong-lalo na kapag ikaw ay may misis o asawa. Eh kung kasintahan man lang, hindi pa masyadong responsibilidad yon. Ngunit kapag ikaw ay meron ng asawa o misis, ibig sabihin, responsibilidad mo na na yung tawag dito, sipingan mo ang iyong asawa. So, kapag nagkaganon, magkasira-sira na ang relasyon. Kaya yan po ang isa pang epekto, bad effect sa sobrang pag sa sarili. So yan po yung number 5. At ang number 6 naman natin, panginginig ng buong katawan. Ayon sa aking pagsaliksik, kapag napasobra ang pagpabati, pagpalabas ng similya sa katawan, may malaking tendency na ang iyong katawan ay parating manginginig. Nanginginig po siya. Kasi alam nyo ba guys, 'di ba kapag nag-orgasmo ang isang babae o lalaki, para siyang mangingisay, meron pang mangingisay-ngisay eh. Pero hindi yun yung nangingisay sa sarap. <laughs> Nangingisay sa sarap. Pero iba po yung nanginginig ang katawan. Yun ang masamang epekto po, yung panginginig ng buong katawan ng pansamantala. Pansamantala. Guys, yung sinasabi ko sa inyo, pansamantala. Ngunit kung inyong sinabi ko na kanina kung ano, baguhin nyo, yung gawin nyong normal, babalik siya sa normal. Ngunit kung parati nyo pa rin maging addict na kayo, mas lalong maging masama ang epekto at hindi na siya maitutuwid, no? So yan po yung number 6, panginginig sa buong katawan. At ang panglas naman natin, mamumutla ang iyong mga balat. Ano ba ito? Mamumutla ang iyong mga balat dahil sa sobrang paglabas ng vitamins o yung ano sa loob ng katawan mo at ang iyong energy sa katawan. Kaya kapag parati kang nagbabati o sobra o adik ka, tumingin tayo sa salamin at makikita mo na namumutla ka na. Yan po ang isang nasaliksik ko po dito sa Japan na kapag napasubra ang mga lalaki o kahit kababaihan na magbabati-bati ay mamumutla po siya. Kasi nga parang naubos <laughs> na yung ano, kasi alam nyo ba yung ano, yung every time na nagpapalabas tayo ng similya, maano ba yun? Malaking ano yun sa katawan na nilabas mo. Kaya ang payo ko po doon sa mga mahilig magbabati o makipagtalik, kailangan uminom tayo ng mga vitamins, kumain tayo ng durian, at saka yung mga pangpaano talaga para maibalik yung ano sa katawan, yung nawawalang mga vitamins, no? So, ayan guys, yan po yung pitong tawag dito, yung epekto at saka yung sinabi ko na sa una na kapag regular na ginagawa mo ang pagbabati ay ito ay merong magandang benepisyo sa katawan. Kaya sana nakita mo ang vlog kong ito at maraming maraming salamat sa iyong tanong. At hanggang sa sunod, huwag po kayong tawag dito, huwag po kayong magsawang manood uli sa vlog ni Ate Estela ninyo. Maraming maraming salamat.